Luto mo ng paksiw.
Ay, ako. Oo na, asay na eh. Wala na nga ako pambura.
Sirain mo, Deng. Sirain mo.
Mawala na nga ako pambura eh. Nawala eh. Yung binigay sa akin ng kapatid ko. Kinuha niya agad. Hinihiram ko lang. Ow. Wala, bibidyo ka pa ba?
Dria, dito, Dria. Dali. Ay, huwag mo erasein, ah. Nyakit eh. O, Dria. Basahin mo number 2. Ayan, oh.
Hindi ko
Ito. Ito. Malaking M.
Bakit hindi ka nag-ano, Ma? Uy,
Ay, anya. Kasi, nanggigigil ako sa inyo. Sa akin eh.
Ama. Sino, ano? Sino yung nagpipicture, Ma? Ma? Ala, Ma! Ma! Papa.
Ulit ko.
Mama!
O, Dre. Dre. Ay, Jay, oh, may hawak-hawak na ano, Jay. Pakalawang, Jay.
Mama, hindi ba makalawang yung Ma?
Papa?
Papa po.
Ganda to sa akin. Hindi ko
Papa.
Hala, nandito na eh. Hala! Mama, yung ano, tanggalin mo na. Hindi naman yan mayaman eh.
Bango.
Pa! Tanggalin mo na yung tutubi.
Hayaan mo yan, Andrea, ah. Ang pakalaman niya tutubi, ah.
Bakit?
Hindi ka papasok, ah. Bibili na lahat ng kailangan bilhin.
Pa, paano yun? Pa, yung nasa buhok mo yung puti.
Sarap marami.
Ayun pa, nasa buhok mo.
Baho, ah.
Paksiw.
Ano na yung mga pangalan to, no?
Isdang bato.
Isdang bato yun pa?
Mga isdang bato.
Yan yung bigay nila Pantay Tony, di ba?
Sarap. Mm. Grabe ang lasa.
Ano, Andrea?
May isda akong nakuha, guys. Mama, la, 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 la. Bigat ko ito. Bigat daw ng isda. Ayun na. Ahem. Tapos na? Pa?
Sarap. Mga isdang bato. Isdang bato.